Ano nga ba ang rason kung bakit tinanggap ng award-winning actress na si Ruby Ruiz ang pelikulang Outside De Familia? Ano ang nagustuhan niya sa nasabing pelikula? Roll V T R.
Number one, ah, gustong-gusto kong masubukang makatrabaho si Direk. Okay?
And how was it naman?
Sobrang bumilib ako now that I've watched it. Kasi, nung nagsushoot kami, believe na ako dahil napakabilis niya. Mabuti, no? Yung gano'n. Tapos, what talaga laging straightforward. Yung walang ano, walang arte-arte, walang, oh, ito, dito tayo, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos mostly, pag nakuha niya na, hindi na masyadong makulit. Yung gano'n. So, it works. Ganun yung gusto ko kasi sanang, ano, no, ideal for me. I mean, I think eh, for any other actor kasi, nga, hindi na masyado maraming kinukunang eksena, kung ano lang talaga yung kailangan niya.
Mm.
Eh dahil salat kami sa time, okay, dahil syempre, ang daming eksena, at hindi kami nag-overtime, ha? Walang puyat-puyat, bawal kay Direk.
Hanggang anong oras lang kayo lagi?
Oo, maaga. Dinner time, uwian. Minsan pa nga wala pang dinner.
Bongga. <chuckles>
Pinapauwi na lang sa amin yung mga pagkain. Opo. Napakabilis. And yet, nakukunan lahat. So, medyo nagsushooting kami nga, sinabi ko ngayon kay Direk, medyo parang worried ako eh, na hindi kaya magiging masyadong manipis lang yung storya natin.
Mm. Sinabi niyo sa kanya?
Opo, ngayon po. Nung pinapanood ko na, nagulat po ako kung paano niya napagtagpi-tagpi. In all honesty, I was so impressed.
Ruby Ruiz.
Ayan. Yan, bumilib siya sa gawa ni Direk Joven Tan na hindi sila nag-o-overtime talaga namang ang bilis daw magtrabaho.
The,
Nung una daw parang nag-aano siya, nagwo-worry siya na baka manipis ang istorya.
oh, paano pagsasawa-sawahin, no?
Kasi parang tagpi-tagpi lang yung mga eksena, hindi mo pa siya ma- ma-visualize ba yung kabuuan niya.
Oo.
Pero nung napanood daw niya nung preview, ay namangha siya sa kinalabasan.
Al mm. Alam niyo, in fairness kay Direk Joven, ilang pelikula, marami ng pelikula kaming pinagsamahan bilang supervising producer ako tsaka line producer. Nakita ko talaga yung hindi napupuyat ang mga cast at saka artista.
Yun ang maganda.
Tal- oo, talagang kung anong oras, halimbawa eleven tapos na, twelve tapos na, ganun talaga siya kabilis. Tapos, ang sarap ng pagkain, in fairness.
Eto nga, di ba, at least yung ang merong Eddie Garcia bill, di ba?
Mm.
So,
Oo.
Mm.
ayan, nagagamit na nila. Yun nga daw maganda kay Direk Joven, mabilis magtrabaho, pero maganda pa rin ang kinalabasan ng proyekto.
Minsan daw hindi pa, oo, hindi daw umaabot minsan ng ano, ng dinner, pinauuwi raw sa kanila yung pagkain.
O pinauwi.
Oo.
Ganon daw kabait si ano si Direk Joven, kaya ano siya, ah, proud siya sa pelikulang ito, happy siya sa kinalabasan ng Outside De Familia.
Oo, di ba? Apo. Yung Outside De Familia, tungkol
Eh, mm.
Oo.
po sa friendship ng dalawang bida po ngayon. Si Sheila, di ba? Sheila, si Sheila,
Sheila, oo.
Sheila Israel, <laughs> charot.
Sheila, hindi, si Sheila Francisco at saka po si Ruby Ruiz, yung friendship nila, ang ganda, ang daming twist ang istorya.
Francisco.
Hindi ko po kukwento. Talagang magugol kay Crying in the Rain ako nung napanood ko.
Yes.
Oo.
Talaga yung friendship talaga, di ba? Nung college days nila hanggang pagtanda nila, yung friendship nila, sila pa rin magkasama. Kung ano pong mangyayari, abangan nyo.
Ay nako, wag ta- wag nating I-spoil.
Tsaka yung Correct. Ang problema din sa pamilya na nangyayari talagang maraming
Mm.
Sa totoong buhay, relatable.
makaka-relate, di ba?
Oo, relatable.
O, di ba sa bawat pamilya, meron tinatawag na toxic, di ba?
Mm.
So
Correct.
Mm, oo.
maganda po yung panoorin nyo, talagang magugustuhan nyo. At gaya namin ni Mildred, iiyak kayo sa ganda ng Crying in the Rain.
Umiyak kayo. Parang yung pelikula ni Zanjoe Marudo, 'di ba?
Oh, yung toxic.
Oo, How to Get Away from My Toxic Family.
Alam mo, sabi ko, sabi ko nga yung mga pelikulang iba na pagka inaantok ako dahil sa lamig, ang lamig-lamig doon ng studio pero hindi ako nag-sleeping beauty.
Hindi ka, oo.
Talagang focus ako sa movie na parang bawat eksena susundan mo, hindi mo dapat palampasin. In fairness.
Oh, and speaking of Ruby Ruiz, may intriga na natalbogan na raw niya si Irma Adlawan. Naniniwala ba kayo doon?
Hindi kasi ang dami naman din.
Oh.
In fairness, alam naman natin kung gaano kagaling din naman si Irma
Oh.
Oo.
Adlaw.
Correct.
Magkaiba sila ng acting na
Magkaiba.
Pero sa totoo lang, di ba, mas maraming project ngayon si Ruby Ruiz.
ability. Oh, si uh, sa ngayon, di ba?
Mm-mm.
Mas kasi in fairness, mahusay siya.
Mm.
From ano, from serye to pelikula siya ngayon.
Pelikula, oo.
At sabing,
Parehos parehas lang naman mahusay.
Eh si ano, yung ka-level din nila, parang hindi na yata ngayon ka-level.
oh, parehas naman in fairness. Sino ba yung isa?
Si Dolly De Leon. Oh.
Ay, pero si Dolly De Leon,
Oo, ki
Hmm.
kinilala naman sa ibang bansa.
oo, sa ibang bansa.
Yeah,
Di
Iba naman ang
oh.
ba?
career path niya, 'di ba?
Oo, pero nakakatawa si Ruby, Rod- Ruby Ruiz na until now talaga tuloy-tuloy ang project kasi professional katrabaho, mahusay na artista, kaya kapag ka ikaw ay hindi ka pasaway, ay talagang kukunin at kukunin ka sa mga proyekto.